Ano na nga yung last kill niya, pre? Ah, maglalagay siya ng can. Tapos anong gagawin natin dyan? Ah, pwede tayo pupunta doon. Tapos pwede natin... Ay! Joke lang! Ay, putang ina, mali-mali pinipindot! Fuck you!
Boom deserve.
Nandun si Jumong, oh. Tangina, tara na. Putang is na kung saan ako pumalo, gago ka! Kingina, di pa namatay! Oy, napatay ko, napatay ko.
Wala kaming pakialam!
Ayun pala, si Sakeer. Ito yung Sakeer, mga pre. One of the best support. Tama ba ako?
Bay malay ko sa'yo.
Okay, tara na, tara na. Tara, game, game, game na tayo. Rank game. Let's go! Let's go! Na-miss ko mabagbag!
Mayabang ka ba?
Sino na yung karakter ko dito? Saan na? Saan na yun? Wala naman siya di. Oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Ito sa akin, ulol.
Hindi, wow.
Lock ako dito. Bahala kayo dyan. Wala akong paki sa inyo. Ako ang magkakasir. Ay, ano to?
Bobo ka ba?
Jakir? Ano yun? Ano pangalan nito? Jakir? Sakeer para, Sakeer.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Kasi ako, mahilig ako magsak. Sak.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha?
Oh, ito na. Papakitaan ko kayo kung paano magsak, ha? Sakeer! I'm mother sucker! <laughs>
Ano nakakatawa?
Ito na, bakbakan na, pre. Sensya na kaya, walang samsa kasi naka-mirroring up lang tayo. Sira yung Elgato ko, napakabastos.
Kupal ka kasi.
Okay, putragis, mukhang malupit to, ah. Ang ganda, oh. Ganda, di ba?
Hindi, wow.
Saan ba ako maglilin? Dito, di ba? Sa mid. Wah! Bag!
OA talaga.
Tug, tug, tug. Uy, grabe, lakas, no? Wala, parang same kami! Ginaya yung power ko! Ginaya yung power ko! Ah! Tangina mo ka! Tangina mo ka! Tangina ko! Naka! Tangina mo ka! Tangina mo ka! Tangina ko! Tangina mo! Pak! Uy! Buy! Tak!
Bobo ang puta.
Sige, habulin mo ako. Tingnan mo, bastos kang animal kang kupal ka, ha? Gusto nyo talaga? Gumugusto kayo? Kung gumugusto kayo, ha? Halika dito! Putang ina! Ay! Back, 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 back. Ah! Back! Ay, gago. Back, pre, back, pre, back, pre, back, pre, back, pre.
Talo!
Oh, very good, very good. I love it. Buti na lang napatay mo, supot.
Bobo ka kasi.
Galing ng hero ko eh. Babae ba to lalaki? Tumboy to, di ba?
Tatamahan kita.
Pwede siya tatalon doon? Hindi pwede. Sa may damo lang talaga. So, siya yung kalikasan, pre. O, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Siya yung kalikasan eh, no?
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Samahan nga natin si pre. Tara, pre. Papatay tayo sa taas, pre. Tara, tara. Ito na pagkakataon natin.
Baka tanga-tanga ka.
Ito na, timing na natin to. Birada na. Ayan na, lilipad ako. Pak. Tangina, ang galing, oh. Ay, dito, pre, oh. Ay, gagi. Ano yun? Nasaan na yun?
Huwag mo pinapakita ang pagiging bobo mo.
Ang ina, napatay na yun. Ang galing, no? Putang ina. Ang lupit nito, pre. Takas move master to. Takas move master.
Hindi, wow.
Takas move master. Yun, oh. Ang ina, lumilipad eh. Tapos meron pa siyang maso na ganyan, oh. Bag!
OA talaga.
Ina talaga, pre. Galing na karakter to, ah. Pwede pang takas. Pwede pang tira. So, ibig sabihin, Pag pupunta tayo dyan, tapos mamasuhin natin, di ba? Ganun yan, tapos tatakas tayo ulit. Grabe! Kingina!
Magaling kang kupal ka.
Ang lupit! Ang lupit! Gi, banatan mo, banatan mo, banatan mo. Mamasuhin ko! Mamasuhin ko! Mamasuhin ko! Mamasuhin ko! Putang na ba't dito? Hala, gago, ba't dito tumitira yun?
Eh, tanga ka ba?
Ano na nga yung last kill niya, pre? Ah, maglalagay siya ng can. Tapos anong gagawin natin dyan? Ah, pwede tayo pupunta doon. Tapos pwede natin... Ay! Joke lang! Ay, putang ina, mali-mali pinipindot! Fuck you!
Boom deserve.
Nalilito ako, king ina, kala ko yung first skill, second skill, kala ko yung second skill, first skill, bastos!
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Tara, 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 tara. Ito na, ito na, ito na. Tara pre, papatay tayo pre.
Napakatapang muna tao.
Ako ng pag-asa ng bayan. Lipad tayo, lipad, lipad. Taas, maso! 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 Lipad, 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 lipad! Last kill! Lipad, lipad! Oy, joke lang. Oy, gago, grabe naman yan. Ang lupit na Aaron, oh.
Wala akong pake.
Tara, susulong na tayo, susulong na tayo. Nasa taas, nasa taas. Huwag niyong patakasin. Papasukin ko to. Papasukin ko to with feelings. Ito na. With feelings. Ito na, with feelings! With feelings! Agay, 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 joke lang, joke lang.
Tanga ka ba?
Ito na, ito na, ito na. Papunta na ako, papunta na ako. Grabe, rampage na si pare, oh. Ang lakas ka, pre, ah. Anong kinakain mo, pre? Kumakain ka ba ng kan? Ng putay? <laughs> Ay.
Bastos ka!
Tingin mo, kalayla ka. Halika dito ngayon, ah. Manda ka sa akin. Katapusan nyo na, katapusan nyo na. Ito na. Ito na, pre. Ito na, pre. Agay! Sino pa ako? Sino pa ako?
Tang ina mo, pare.
Sino pa ako? Sino pa ako? <clears throat> Agay, puking na mo. Kupal ka. Pasukin na natin to. Na magkakataon na. Na magkakataon na. King ina nyo. Mga bastos kayo. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Masok! Pak! Ay, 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 ay. Uy, sipak, krik, tungkong. Prikangkang, prikungkong. Gi, gi, gi. Ah! Nandito na siya, pre! Gi, shit!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hindi ko maintindihan yung kanya eh, no? Kahit malayo ba, abot pa rin. Hanggang dyan, hanggang dito. Ang layo, oh. Lumilipad din, oh.
Obvious ba?
Pero namamatay pa rin ako. First time kasi natin gamitin, kaya understandable naman yan. Diba? Understandable naman yan, pre. Grabe, lakas naman ng kasama natin na to, oh.
Bobo ka kasi.
Gago, may spear din pala, oh. Sige, sige. Tangina mo, di ka ba umalis?
Daddy, chill.
Taas tayo, taas, taas, taas. Nandun si Jumong, oh. Tangina, tara na.
Putragis na yan kung saan ako pumalo, gago ka. Kingina, di pa namatay. Oy, napatay ko, napatay ko.
Wala kaming pakialam!
Very good, napatay ko yun ha. Ako nakapatay nun. Ako nakapatay nun, dito sa'yo. Ito sa'yo, oh. Sino nakapatay? Sino nakapatay?
Bay malay ko sa'yo.
Na pre, mamasuhin ko yan pre. Yan pre, sige, sige pre, pasok pre. Pasok pre, pasok pre. Pasok pre, pasok pre. Pasok pre, masok. Pak! Ang putragis na yan.
Bobo mo!
Ayan na pre, papunta na pre. Sige pre, pwede pre. Pasok pre, pasok pre, mamasuhin ko to pre. Pak! Takbo na pre, takbo pre.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ito na pre, mamasuhin ko na to pre. Mamasuhin ko to, pak! Sige pre, pasukin mo pre. Ito na pre, nasa gilid pre. Nasa ito, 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 ito. Yak! Pak! Puta na dito matama yung pak natin.
Kupal ka kasi.
Takbuhin, takbuhin si Supot. Lumabas ka dyan, oh. Lumabas ka dyan, oh. Patikim. Yak! Pak! Takbo, takbo, takbo! Takbo! Gago, lakas ng mga kasama ko, oh. Tatapang, oh. Tatapang, oh. Tatapang, oh. Pak! Anong layo, pre. Grabe, lalakas ng mga kasama ko, ah.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ito yung pinakaayaw ko eh, yung binubuhat ako eh. Ito yung pinakahit ko sa lahat. Hindi kasi ako yung tipong binubuhat. Dapat ako yung nagbubuhat. Ang pangit.
Ulol!
Ang pangit ng laro. Anong panalo pa nga, binuhat ako. Ibig sabihin nito, para lang akong talo pa rin.
Wala akong pakialam.
Diba ang pangit nun? Gusto ko, kapag naglalaro, ako yung nagbubuhat. Wala eh. Kahit panalo ako, napipil ko pa rin natalo.
Tayo na, adi kaya ate.
Yun yung pakiramdam ko eh. Iba-iba tayo ng pakiramdam eh. Kayo, kung napil nyo, na panalo din kayo. Hindi ko mapil.